Tayo mag-ano.
Huwag na tayo dito pumunta.
Kuya, tawag ka na.
May, alam niyo ba ito?
Ingat lang po kayo baka.
Si Angelica? Ay, hindi mo kilala?
Ay, grabe.
Okay na lang.
Mga Kalingap Angels pala nandito, nagtatago lang sa loob.
Oo nga eh, no?
Oo, dito lang pala yun siya.
Ingat po kayo dyan, oh, baka po maano.
Hindi ka natatakot, baka mag-shoot ka doon minsan pag gising mo, nasa baba ka na.
Kaya nga,
Dito po na ulo. <laughs> Ilang beses na po.
Kalingap Ed.
Magandang babae.
Anong itsura?
Pinagkakagulo na sa labas.
Ito po nakita yun kasi ano ay.
<laughs>
Isa lang siya na isa.
Sexy siya,
Ayan,
Tagpa 500 kayo pag...
Uy, tigpo 500 tatay pag tumama.
Oh. Pag tumama kayo, tagpa 500 na kayo.
mga Kalingap, at bibili kami ng pagkain namin. Kami naman po ang kakain. Kasi, <laughs> ayan.
Camera kayo lot.
<laughs> Ano ka, copyright yan, ano?
Hmm?
Turuan kita.
Ayan mga Kalingap, tapos na po kami dun sa isa naming na scout. Ngayon ay dito naman po tayo, panibago. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Thank you so much po. Bundok na naman po ito. Hindi na ito, may daan dito. Diyan tayo? May daan ba dyan? Nandito. Ayan. Mga ilang kilometro pa yung galing dito?
Hindi, mga 400 meters.
Ah, malayo. Ayan, bundok na naman po tayo. Ayan mga Kalingap, at naghahanap pa rin kami ng bahay ngayon. Grabe, layo na po namin lalakad. Nagdudulas-dulas na po si Kalingap Norman.
Tara, tayo.
Ayan.
Maaga pa eh.
Let's go.
Maaga pa, alauna pa lang. 1 ano pa lang. 1 p.m.
Mag-scout po kami mga Kalingap.
pa lang.
Mag-scout.
Kaya pa yan.
Ha? Oo, kaya pa yan.
Sa tayo.
Diretso.
Tara.
Ubusin natin hanggang anong oras ngayon.
Dito tayo. Ubusin natin itong araw na to. Gabi na tayo umuwi.
Kahit alas,
<laughs>
2 3 pag-uwi. Fresh pala.
Hindi na ito, may ano dito. Tao.
Ano nakatira na sa dito ng bato. Hindi mga bahay din yan.
Ayan. Hmm? Magaw.
Yung bata pa nakatira dito, bata.
Mm.
Bata lang.
Ba, sinampay ano.
Based sa aking analysis. Damit ang basihan.
<laughs> Oo, sinampay ano.
Damit ang basihan. Ay, ano, parang grade na, parang elementary. Ano na eh.
Ay hindi niya gusto ang pagdikit-dikit nito sa kanyang anak at naiinis din siya dahil sa manugang lamang niya nakapokus ang atensyon ni Joseph. Noong mga oras na yun ay gusto niya
Ayan mga kalingap, nandito kami sa lugar dito sa tabi po ng ano, sapa. Ayan. Nag-scout po tayo at natagpuan po natin dito si nanay. Na ilang taon ka na po?
65 po ako na sir.
Ay, 65 ka na. Senior citizen pa na.
Senior citizen.
Ah, sino po ang kasama mo dyan sa bahay?
Ayun pong ano, yung pinaaral namin apo namin na dalawa sa kanyang isa kong dalaga sa kanyang asawa.
Ah, Nasaan po? Nandyan po?
Ngayon po dyan.
Hmm.
Mga nagbabaka ng kawayan.
Ah, nandun po.
<laughs>
Ay, sige po. Tara po doon.
Kakaon po ng kawayan at pansahig.
Ah,
At nagpapabahay-bahay ako sir at matag-ulan na naman at yung kaputol ng bahay ko dito na magbagyo ay naanod.
ah, opo. Ay, malakas yung sun.
Kaya, oho. Mahal yung mga bata sila, Jubilin.
Na, nagtatago na nga po. Nag-iikot na. <laughs>
Naran po, oh. Naroon yung asawa ko.
Ah,
Nagpapa ng kawayan.
mm.
At wala na ay, magiba na yon. At kung wala po yung lubid na yon ay.
Lubid na lang po nakatali na po.
Aha, lubid na lang ang itinali.
Ah, oo nga, no. Kala ko po sampayan.
Ay, di po. Yun ang nag, ano na, ano, haligi.
Hindi po. Mm,
Kaya lubid na yan. At itong magbaha ay talagang lahat ng gamit ko ay naanod.
mm,
Unang-una kong nakitang naanod ang termos. Na yung takot ko yung nagtatakbo na pala ako dito.
mm. Ba't naman po dito kayo nagbahay?
Ay, di.
Wala po kayong...
Ay, wala po kaming matirahan talaga. At hindi naman kami nakakuha ng ano ng barangay.
Buti po nag... Ah,
Ay, matagal na kami rito. Ay, kami lang ang hindi nakakuha ng sa barangay. Ay, basurahan nga ito, oh. Basurahan ng barangay.
ay, oo nga pala po, ano. Andito pala po ang basurahan, mga kalingap.
Mhm.
Barangay. Kaya dito kami nag-ano, sa sapa. Nagbahay-bahay nga ako ron sa linagyan ko ng gamit. Ay ibinarangay pa ako nung nangangalaga nitong lupa na ito. Oh, ay di ginawa ko, sabi nung kapitan dito, bumalik na lang uli dito sa sapa.
Mm.
Ah, ay kaya, nagbalik uli kami dito hanggang sa naanod ang bahay ko.
Ayan mga Kalingap po yung kanilang bahay. Dito tayo na, nag-uulan na. Tayo. Nag-uulan. Ay, ngayon oh, baby oh. Sa inyo po yan, alaga niyo?
Sa akin yan, alaga ko yan.
Mm.
Nag-uulan na naman tayo.
Mm.
Diyos ko, maigi na lang at
Ay, ano yun ay yung apo mo?
apo ko po yan. Siya yan yung mga pinaaral naming mag-asawa.
Mm. Ilan po sila?
Ay, dati ay apat yan.
Bakit nasa na po ang magulang nila?
Yung nagkahiwalay.
Ah,
Ay, di ako ang nagparaalaga ng kababataan.
ibig sabihin, wala na po sila magulang ngayon.
May ama naman sila.
Mm.
Ay, siyempre, tungkulin pa rin ng isang apo ang pag wala ng magulang.
Lola, opo.
Mm. Alangan namang ipamigay ko sa ibang tao.
Opo.
Kaya gawa naman namin. Ang hirap din ng, siyempre, yung asawa ko nakikipagkuprahan lang baga.
Yan po.
Ay, nang magbukod-bukod yung mag-arama ay kinuha na sa akin. Sabi mo, pahinaan yung tugtog mo na doon.
Kaya na po yun. Pero may alam ka sa ano sa Team Kalingap kay
Ay, wala ako diyang alam na mga may ano kami.
hindi ka po nanonood ng ano kahit sa cellphone. Kilala, hindi po kilala si Kuya Bal.
Yun hindi. Ay, di ko.
Si Kalingap Rab di po.
Yun, rinig-rinig ko lang.
Naririnig mo lang si Kalingap Rab.
Mm.
Yung pong ano, tumutulong po sa mga katulad niyo.
Mm.
Mga, grabe na yan, ano, lubid na lang pala ang nakano dito.
Ito na lang po ang <laughs>
Grabe.
Nung una ngang pagbaha ay hindi kami makapasok.
Mm.
Kaya ginawa ko, nagkubo-kubo kami dyan. Linagay ko na yung mga gamit naming natirang maanod. At talagang Diyos ko.
Pwede pong makita yung loob ng bahay niyo na.
Ay, <laughs> ginawa.
Tara na.
Nakakahiya man sa inyo kasi talaga.
Ay, grabe. Baka mag-bar down tayo dyan ay. Hindi kaya tayo magiba dyan.
Ay, ito nga po ito. At talagang ang loob ng bahay ko, oh.
Ay, grabe. May sahig na lang pala ito.
Grabe. Oh, wala talaga po ito.
Mm.
Kwan talaga, na grabe talaga ako nang magbaha na yun ng ano, Christine. Sunod pang bagyo na naman nakakuwan pa rin. Hindi namin mapaano-ano dahil may pinaaral kami. Oh.
Ba't ilang, anong year na po niya? Anong taon na?
Ay, ko na po ito ngayon, grade 9, yung isa grade 8. Yung isa naman, hindi ko mapaaral yung bago kong ampon sa awa ng Diyos. Ang dami ko pa rin naaraampon na bata.
Ba't po ganun?
Na yan dyan.
Ba't ganun po na aampun pa kayo? Eh,
Ay, naawa naman ako dahil napapabayaan ng magulang. Siyempre, nahan naman ay parang naiisip ko pa rin, baka ang mga apo ko o kaya'y anak magkagayon, ay di nakakaawa.
napakabait niyo po na.
Yung isa kong ampon, binata na. Ginawa naman ng anak kong nasa Magtagangki, Mama, dito na muna ayat pagpapaaralin ko anya ng ALS.
Ano pala na pangalan niya, Tabi?
Merlinda po ako kung tawagin ako dito, tita. Ako la.
Ako nga po pala si ano na si Super Mac. Ayan, isa po sa kasamahan po ng Team Kalingap.
Mm-hmm.
Dito po ako na para ma-refer po kayo kina Kalingap Rab at para po kayo ay matulungan.
Ay, talagang.
Kasi grabe po yung ano, grabe na po yung
Ay, talagang nagrabe ako nitong ano na ito. Diyos ko. Sabi ng lahat ng <laughs> wala na po ito.
ito po yung tulugan niyo. Grabe na, grabe mga Kalingap yung tulugan. Ay,
Talagang hilubid na lang ang haligi. <laughs>
ito po yung kusina niyo.
Aha. Ay, naanod yan magbaha.
Ay, grabe mga Kalingap po.
Talagang. Wala akong maano-ano ko na yun. Hanggang ang hirap makabangon pag yung sadyang, siyempre, uunahin sa pagkain.
Ay, opo.
Sunod na, alangan pabayaan namin yung nag-aaral namin.
Ilan po sila?
Ano na po yan, dadalwa na lang. Ay, saka ito, apat pa yan, saka yung isang binata ito.
Mm. Lahat po sila magkakapatid.
Hindi. Iba-iba ang magulang nito. Iba ang magulang nito, iba naman ang magulang nito.
Ah, mm. Sino po magkapatid? Silang dalawang babae.
Yung dalawang babae.
Mm. Mahihain yata eh.
Ang ano.
Di ko sila na pwedeng ano, makausap.
Oy! Lumabas na kayo dito. Jumilin. Puti!
Ma? Uy.
Labas dito. Ang tayo nga namin ng loob namin ay nakakahiya.
Ay, grabe mga Kalingap po. May mga Kalingap Angels pala po sa loob.
<laughs> Hanggang nga po yun ay panaki ko yan.
Nahihiya lang sila.
Oh.
Mm.
Yan ang nakaapelyido din sa amin. Ay, kanya.
Ano po apelyido niyo, Nay?
Yung pong asawa ko'y Belmonte, ako naman ay Akula.
Opo. Pwede pong ma-interview sila? Saglit.
Sige na po. Doon ka lang ka doon. Doon.
Hello po. Magandang tanghali.
Hoy, kayong dalawa daw.
Ay, nahihiya sila mga Kalingap. Dito lang, ito yung kwarto niyo?
Di din po. Pasensya na po at makalat.
<laughs>
Sige, okay lang.
Kalat po.
Ay, kain na.
Dito, dito, saan?
B.
Sabay kami kain na kayo, bro. Pakain daw.
Kwarto.
Anong ulam ta?
Pasok ka din sa loob. Tara.
Anong ulam ta dyan?
<laughs> Dito, dito tayo, dito.
Isda na ano.
Bira, ayan.
Ayan po mga Kalingap, kasama si Kalingap Edu.
Pambira. Nay, pera ang nakakatakot dito ah.
Ay, ay.
Isan, ikaw mag-interview dun sa dalawang Kalingap
<laughs>
Shout out po.
Angels.
Uy! Pre, nagalaw ah.
Kaya, <laughs> baka,
Ay, talagang, ay di pa naman ito magigiba.
Ba, ang dami na natin dito.
Dahil, ay mas marami pa kaming,
ano,
Sabi po may ibabagang po sa Kalingap Rab.
Tao po.
Ay, alalay.
sige.
Tao po mga, tao po.
Sige, tuloy.
Joe Homer!
Hello.
Tara, dyan tayo sa loob, dali. <laughs> Ito po yung mga Kalingap Angels nagtatago.
Makiki.
<laughs>
Darating ba to?
Pasensya po, makalat po.
Ay, salamat po.
Kasi.
Parang kamukha mo si Dara. Bakit di kayo nalabas? Takot ba kayo sa ilaw?
Labas ka dito, nakakatakot malaglag dyan.
Ayan mga Kalingap at puntahan natin. Tara.
Tingnan natin yung kanilang tulugan.
Alam niyo ba na nagpunta na ako dito dati?
Ay. Ay, grabe.
Bakit hindi kayo lumabas?
<laughs>
Hindi po.
Alam sa akin, bata.
Ay, grabe, giba na pala ito. Saan?
Iba na po dyan.
Huwag na tayo mag-ano.
Huwag na tayo dito pumunta.
Kuya, tawag ka na. Ingat lang po kayo baka.
Alam niyo ba ito? Si Angelica? Ay, hindi mo kilala?
Ay, grabe.
Kilala.
Mga Kalingap Angels pala nandito, nagtatago lang sa loob.
Oo nga eh, no?
Oo, dito lang pala yun siya.
Ingat po kayo dyan, oh, baka po maano.
Hindi ka natatakot, baka mag-shoot ka dun minsan pag gising ka, nasa may
Kaya nga,
Dito po na ulo.
baba ka na.
<laughs> Ilang beses na po muntikan.
Ah, ilang beses ka na dyan muntik kang sumot?
Hindi po, di man po siya.
grabe oh.
Muntikan lang po mahulog.
Ay, parang nasa, yung ulo mo nasa may, ano na, nasa may, ano na?
Opo, nung nakaraan.
Wala, may kwento.
Ayun mga Kalingap ano.
Bibili kayo.
Yan, dalawang yan dalaga.
Ano, ilan kayo magkakapatid?
Yung isa,
Ilan?
Dalawa po.
iniwanan yan sa akin ng magulang.
Bali, ano, yung mga po na, dala, ano po, dala po kami sa
Isang buwan.
Dalawat kalahati.
una ni mama ni Papa.
Ah.
Kala ko dalawat kalahati.
Tapos yung isa naman,
<laughs>
Di po.
Sino ilan kayo tumutuloy sa bahay na to?
ano, nakuha ko din yung isa. Kinuha rin niya nung
Sana po,
10.
una, 3 taon.
madami din po. Minsan po, may natutulog po dito yung mga apo po ni Papa.
Tapos, nung 7 taon na siya, nakuha ko siya.
Minsan po yung anak po dyan ni Tito, dito na po natutulog.
At alam ko may asawa na siya, yung ina niyang bago.
Wala ka pong sarili.
Ah. May anak ka na?
Sarili anak.
Wala pa po.
Ay, kala ko may anak ka.
Nag-aaral pa po.
Ay, kala ko
Sino panganay sa inyo?
siya nga.
Siya po.
Ha?
Siya po.
Ate, labas ka dito ate.
Ay, mga anak ko, yan,
Si ate ni Dara. Ate yan ni Dara yata eh.
Ate ni Dara, ano?
Kamukha ni Dara eh.
Kamukha ni Dara yun saan?
Siya nga.
mga anak ko.
Bira.
Ate, nakilala mo pa ako?
Ngayon, nandito pala mga Kalingap Angels. Ba't po ka nahihiya? Huwag kayo mahihiya.
Nahiya po.
Yun naman isa na yan.
Huwag kayo mahiya kasi para sa inyo din ito. Ilan taon ka na?
16 po.
Siya, yung kasunod mo, ilan taon na?
14 po.
Mga bata pa pala kayo.
Alis kayo dyan! May, dito kayo, dito.
Ano, high school na kayo?
Alis, doon kayo, doon.
Opo.
Ay, high school pa nga lang pala pag 14. Dati kasi ano na yan eh, halos pag-graduate na pag 14 ka. Second year ba?
Hindi ko lang po. Ano na po?
Grade ano kayo?
Second year po siya.
Second year ano? Yan mga Kalingap at si, ano nga ang pangalan niyo?
Jubilin po. Ito po si Janelle.
Si Jubilin at Jemet? Ay, galing ah.
Opo.
Pares pala kayong J.
Opo. <laughs>
Grabe yung tulugan nyo. Buti nakakatulog naman kayo dito na maayos.
Ano <laughs> Nag-aaway-away.
Hindi ba dito malamok?
Mahangin naman po, may electric fan po ay.
Ngayon mga Kalingap, at kasama natin sila, ano, Jubilin at si, ano.
Jobilin po. Janelle po.
Grabe, gaganda nila mga Kalingap. Talaga pag magaganda talaga mahihain, eh, no? Nahiya po sila kasi tingnan nyo naman po yung kanilang lugar at kanilang bahay.
Walang sana po at makalat ay.
Huwag kayong mahiya kasi dapat maging inspirasyon nyo yan.
Sayang.
Ayan mga Kalingap.
Sabihin mo kung sino, ano, sino.
Sino po?
Kumusta naman ang pag-aaral nyo?
Ayos naman po.
Kumusta naman ang buhay sa maghapon? Ano naman ang ano, nakakakain man ba ng ano? Tama.
Opo, meron po.
Ibig sabihin masipag yung nag-aalaga sa inyo, ano? Bait.
Opo, si Lola po masipag po yan, tapos si Lolo namin.
Bait, mabait sila.
Nasa bundok po si Lolo ay.
Ayan mga Kalingap, si... Ayun yung lumabas. Tara, labas tayo. Para
Sige lang po. Masakit yung tiyan ko.
Ayan mga Kalingap, sana po ay matulungan natin sila. Kasi nahihiya po sila, mahihiyain sila mga Kalingap. Pero palangiti sila, yun naman ang the best. Kahit naghihirap naman eh, palatawa naman. Tara, dito tayo mga Kalingap sa labas at mainit talaga. Ang banas. Ayan, Kalingap Edu.
Anong
Pinagkakagulo na sa labas.
Ito po nakita yung ay. Isa lang siya na
Sexy siya.
Ayan, labas tayo.
Pero kasama ko.
Parang ano, presko.
Di mo na kilala.
Hindi ko nakita.
Ay, nako. 500 sana.
500 sana, kuya.
Tigpa 1.5, tig mo 500 kayo.
Uy, tig ko 500 nanay, pag tumama.
Pag tumama kayo, tigpa 500 na kayo.
Hindi ko yun nakita.
Di mo na kilala?
Sino kaya? Baka may alam kayo nakakita.
Sino kaya?
Hanapin niyo na.
Letter A, si Beyonce. Letter B, si Shena. Letter C, si Reyna. Letter D, si Erica.
Sina.
Sino?
Sino, sino?
Si Shena. Ay, naku.
May clue ka ba, kuya? May clue ka ba maibibigay?
Maganda.
Maganda daw.
Kamukha niya, ano, kamukha niya.
Sino kamukhang artista nito?
Wala naman pong artista dito.
Ano kamukha kamukhang artista ng babae niya kasama?
Ay, tatanungin ko isa-isa. Ano po, sino po sa inyo?
Sina.
Oh, Sina.
Okay. Ano po sa'yo?
Nahihiya sila. Nahihiya po sila mga Kalingap.
Ano sa inyo po?
Ano ba?
Letter A, si Beyonce. Letter B, si Sheena. Letter C, si Reyna. Letter D, si Erica. Ano letter?
Rina ka, Rina ka. Oh, Rina daw siya.
Ang bihira mo may mananalo na. Ikaw muna.
Dali, may 500 tayo ah.
Eh, kung sino lang pong mananalo?
Letter E, all of the above.
Dahil ako'y nandito na abala sa
Mamili ka na po, may pera kapag nakachamba ka.
Pangalan kung sino sa apat.
BNC,
Tag-iisa na lang kayo ng letter para may mananalo 500.
Shena, Erica, saka, sino yung isa?
Oo, oo, siya.
Si Sheena.
Shena, Erica, BNZ.
Beyonce.
Erica.
Letter A ang Beyonce.
A ang BNC. Sheena, Erica.
Sheena to ah. Reyna to. Ikaw.
Ikaw, Nay.
Erica, sige na.
Erica.
Ikaw.
Pambira.
Ano,
Wala.
Pambira. Sheena, Erica.
Di ba kayo nanonood sa ano? Kahit sa Facebook, di nyo napapanood?
Nanonood ko kay ano lang, kay Rab lang.
Ah, kay Kalingap Rab. Ah, napapanood na rin pala.
Si Edo ba to?
Oo. Yes, siya si Kalingap Edu.
Gaganti pala ako ng mananalo.
Yung, Kung nanonood ka kay Kalingap Rab, alam na dapat yan. Kilala mo dapat.
Nung nag-scout po ba si Kalingap Edo, may kasama siyang babae. Sino ang kasama niyang babae?
Hindi man po ako nanonood ng ano si
Ay, kaya ngayon, manood na po kayo sa sunod na balik. May...
Sayang.
Sino po ang Sheena?
Taas ang kamay ang Sheena.
Sheena.
Sina.
Ang sagot sa Sheena ay...
Ay, sayang!
Goodbye!
Lala!
Nagsagot sa Reyna.
Rina!
Reyna?
Ito.
Talo din!
Muntik na. Matalon,
Erika.
Ay!
Sa bahay.
Ang tamang sagot po ay si
Si Beyonce!
Alam niyo po kung bakit? Hindi pa po natatagalan ang magkalabting po ay Etsy po, BNC at Edo.
Let's see. Okay.
Sayang oh!
Oh, hati-hati na lang sila sa 500.
Hati-hati na lang sa 500 kung sakali. Baka meron pa.
Pero dahil nag-ano, participate, bigyan ko na lang din. Oh, ito po. Ito po.
Yeah!
Picture tayo, dali. Pakita mo yung isa nito. Ito ako tayo, sir.
Salamat po.
Salamat, sir.
Salamat po.
Wala na kasi yung apat na yun eh.
Di Pag ano, balikan natin sa ano sila. Ano?
Sige.
Babalikan natin.
Walang problema.
Pag ano, i-refer ko muna kay Kalingap Rab.
Mahina to sa ano? Sa academics, guys. 0 of 4, ano, pamimilian? 0?
Apat, wala tumama. Doon sa, yung isa pang,
Ayan. Tumawa na po yung dalawa niya. Nahihiya. Ba't kasi nahihiya kayo? Kayo mahiya.
Ko yung pumili, wala talaga kayo 500.
Okay naman yung mga ngipin nyo. Maganda naman kayong dalawa.
Ay, grabe.
Mahihiyain kasi mga kalingap. Nahihiya.
Ano po, nagbigay lang tayo sa mga ano?
May pambili kami
Wheel of Fortune.
May pambili po kami bigas.
Walang tumama.
Yan, salamat po.
Kahit walang tumama, may
Sunod, pera ba yun? Pera ba yun?
May mga kalingap, tingnan niyo po yung kanilang bahay.
Ito mga kababayan natin dito. Oh. Simpleng paglingap, guys. Napasaya pa.
Masaya naman kami.
May 5 kilong bigas na, guys.
Masaya may 500. Yung walang 500 nakaupo na.
Sayang.
Sayang.
Wala na kasi. Pagbalik na lang po.
Pagbalik na lang po namin.
Naubusan.
Buti pala sinabi mo kung ano.
Kaya nga.
Eh!
Grabe.
Ayan mga Kalingap.
Salamat po.
Kami po ay mapunta na rin.
Nag-aamo na.
Baka lumakas ang ulan.
Kaya Ano, baka tayo abutin ng
Ano? Kaya mo nyo na at malay makabalik kami dito agad.
Thank you po.
Salamat, salamat. Ayan po yung dalawang Kalingap Angels na nasa loob.
Papaghandaan ko na.
Manonood ka na.
Bye. Panoorin niyo po. Ayan.
Naman na sa akin.
<laughs> Thank you po, bye-bye. Thank you. Kaya mga Kalingap, at may natagpuan na naman tayo dito sa lugar na to. Grabe. Bihira silang manood, no? Hindi pa sila aware. Pero si Kalingap Rab daw napapanood nila.
Malat sayang yung ano.
Ayan, ingat po tayo. God bless po. Bye-bye.